Yo, good morning mga kakuya. As usual, it's Friday time. Andito kami ni Kuya Odeng sa Bocaue, Tianggian. So for today, magbibigay kami ng update sa inyo ng mga bilihin ng mga aso at puppy dito sa Bocaue, Bulacan na Tianggian nga. So bago ang lahat, magsha-shoutout muna tayo. Request by paring Rogelio Ondes. From Qatar. So ito. Paring Mark, pa-shoutout naman ng mga bus driver, bus Doha ng Qatar. Driver ng Karwa, FIFA World Cup na gaganapin sa Qatar. Ayan. Maraming maraming salamat sa pagsuporta ninyo, paring June, at sa mga driver na kasama mo dyan sa Qatar. Ingat kayo palagi sa pagbiyahe. And of course, shoutout din tayo kay Rogelio Wong. Good job, ganda ng partnership ninyo ni Kuya Odeng. Parang Star Sky and Hot. <laughs> Ayan, pa-shoutout po sa aming mga ano to, mga ano, seaman, mga seaman to, ng Washington. Sila Mac and Dave and Angela and George Wong. Philip and RJ Wong. Ayan. Maraming maraming salamat po, Sir Rogelio Wong. Shoutout po sa inyo and God bless. Ingat po tayo palagi. At kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, baka pwedeng i-subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga video namin gagawin ni Kuya Odeng. So ano pang hinihintay natin? Tara na, let's go na tayo ulit. Mang-isturbo na naman tayo ng mga seller at mga namimili dito. Alright!
Good morning Kuya Ryan.
Good morning, boss. Opo, eh, nagpa-reserve na eh.
Kasi yung isa dito, naka-reserve na to, isa 7.5 pag lalaki.
Pa-reserve na.
Pag babae, 8.5.
8.5.
Pero pwede pa yung tawaran. Negotiable pa yun, matatawaran nyo pa. Kasi si Kuya Ryan, eh, napakabait niyan.
Konting tubo, okay na.
Minsan, bago magliwanag, ubos na aso niyan eh. <laughs> Alright, bigil po ito, bigil.
Sir, ano, poodle, ano, Maltese.
Salamat Kuya Ryan ha.
Okay, boss.
Ikot muna ako.
Sige, boss.
Ayan mga kakuya, good morning sa inyo ulit. At dito na naman tayo, may update na naman tayo dito sa mga paninda ni Kuya Ryan at saka ni Tatay.
Maganda yan.
Ano nga pangalan niyo kuya?
Kuya Ber.
Kuya Ber.
Centeno.
Centeno, ayan.
Ber Centeno ng Malolos.
Itong kulay puti niya, ano nga ulit?
Maltese.
Nalimutan. Maltese. Ano po yan? 6,000 negotiable. Babae ba to? Lalaki kuya?
Lalaki.
Lalaki.
Kaya negotiable pa yan.
Oh, negotiable.
Pero eh, mga fix pa iba na yan. Yan mga balahibo niya, oh.
Ito naman, fix na.
Mga balahibo niya, mga ano na, nagka-curl na.
Oh, fix naman to ng 5,000.
Puro babae. Teacup size.
Sitio Poodle.
Teacup size.
Pick up size. Ayan. May babae ba dito?
Tatlong babae.
Tatlong babae magkakapatid.
Isang lalaki. Ang puti.
At ito po ay deworm lang na kuya sa vaccine.
Yes.
Deworm and vaccine lang po ang papers nito. Alright. Yan, salamat Kuya Ber.
Pa-interview na, interview na ako.
<laughs> Ayan mga kuya, meron ditong
Baka pagkagalitan pa ako.
Belgian Black. Tatlo.
5,000, boss, 5,000.
Magkano po isa?
5,000.
Oh, ayan oh, 5,000 lang.
Ito mga Belgian, puro babae.
Puro babae.
Malaki po sa malaki. Oh, hanggang dito, Belgian. Eh, tingnan niyo po pa niya na ba?
Ayan oh. Belgian. Kulay black.
Puro babae po yan.
Puro babae. Ang mura na ito. Lahat po siya 5,000 ang isa.
Dario, Dario.
May papel.
Meron. May papel yan, nasa may vaccine na yan.
May papel. Vaccine at saka deworm. May PCCI ba 'yon?
Ay, andyan oh.
Patingin nga po.
Vaccine lang yata. Ilang piraso ba yun, ato?
Ayan, vaccine.
Ano kuya? Pambakuran.
Ayan, may ano siya, vaccine at saka deworm. Tapos ito, puro babae po ito mga kuya, oh, napakamura. 5,000 lang.
Ano boss?
Ayoko nga.
May naman ano?
Ayan. Ayan.
Lito David ang pangalan niyan. Tapos, dun sa mga gustong mag-avail dito, ayan yung number ni Kuya Lito. 0942-4341340. Akin na lang ito, boss, ha?
Okay, boss.
Sige, boss. Salamat po.
Talagang pinamimigay ko yan.
May bukod dito, mayroon pa kayong ibang alaga na pwede.
Mga sityo. Sityo.
Ah, mga sityo. Ayan, sabihin ko na lang. Ayan mga kuya, si Lito, ito po yung may-ari nitong Belgian. And hindi lang po Belgian yung kanyang binebenta. Meron din silang sityo sa kanilang kennel sa kanila. So, kontakin nyo na lang po siya dito sa number na to para magtanong kayo kung ano yung mga available na binebenta na puppies ni Tatay Lito. Ayan, salamat. Salamat po. Peace ba muna tayo. Yeah.
Ay, siya, Opaline, sir.
Oh.
Opaline.
Ayan.
Shoutout po sa mga grupo 50. Saka Michael.
Ayan, pangalan niyo po? Kuya Michael, ayan, shoutout po sa inyo. Salamat sa pag-approach. Binili po niyo yan?
Binibenta pa lang, sir.
Ah, binebenta. Ayan. Ano ba to? Iring ba to?
Oh, Opaline. Irene.
Opaline.
Saka Opaline Ewing.
Ah, magkakano niyo binebenta?
1,000. Tsaka ano, 1,2.
Ah, okay. Ayan.
Sino si Hercules?
Ayan, meron dito, ano dito, ano, husky. Oh, ayan, oh. 15,000 to parehas lalaki mga kakuya, oh.
Hanggang magkano sagad yan, kuya?
Ayan mga kakuya.
Hanggang 12.
Yung papel nitong husky na to, ayan. At saka yan yung name. May mga papel sila.
12,000. So, kayo na lang makipag-usap kila ate.
Alright.
Pa-flash na lang natin sa screen. Right, o, di ba? Uwi ko na kaya to.
Ha?
<laughs> Uwi ko na.
O, bayaran mo na, pagsahod mo.
Kunin mo na kuya, bayaran mo na.
<laughs>
Wala pa pang cash.
Ano pangalan niyo, te?
Giselle po.
Si Ate Lisel. Ah, pwede naman makuha yung ano?
Salamat po. Thank you. Ayan, dito lang sila.
Yung contact.
Ngayon lang kayo sa Bocaue, no?
0945 23 45 877.
0945 23 45 877. Ayan mga kakuya. 15K ito. Parehas lalaki na po. Ayan, oh. At complete papers.
Maganda pala kay Sophia.
Oo nga eh.
No, pero pwede, no?
<laughs> Oo. Bili mo na para ikaw na lang mag-i-stud. <laughs> Alright mga kakuya, oh.
12, ang pera ko di abot eh.
Oh, shout out ka na.
Grabe.
Shout ako sa mga tito tita ko, si Tito Weng, Tita Edna, Mama Eva, kay Camille, kay Jeka. Shout out!
Ayun, oh. <laughs> Salamat kay Jerwin.
Hintayin niyo ako dyan.
Shout out po. Saang bansa ano yun?
Abu Dhabi, Abu Dhabi.
Abu Dhabi. Ayan. Shout out po sa inyo and ingat po kayo palagi dyan mga OFW sa Abu Dhabi. At saka sa mga OFW na nasa Kuwait, Australia. Ayan, maraming maraming salamat po sa pag-support nyo sa amin ni Kuya Odeng. Ingat po kayo palagi.
Ayan mga kuya.
Bye-bye! Andito tayo kay Kuya Demi. At meron nga siya dito ng kakaibang klase ng hayop. So kung lagi tayo nakakakita ng Mga aso. Sari-saring lahi ng aso ito. Bihira ito dito sa Bocaue, Bulacan. Native na baboy. 3,500 po ba? 3,500 ang isa. Ayan oh. Tulog kasi. Mik, mik, mik. <laughs> Ayan. Hoy, tahimik. Ayan, tapos ito. Magkakano itong kulay black mo na to? Ayan, 2,000.
Doberman at local.
Ayan. Tapos dito, 1,800.
1.8. Ito, 500.
Ito, 500.
3.5.
3,500 ito.
100.
500. Ayan. Alright, salamat kay Demi. Ate Grace. Good morning.
Morning, ba't ang tagal niyo yata?
Hindi mo kami pinansin kanina eh.
Hindi ba busy yata?
Doon sa may 7-Eleven.
Ay, gano'n!
<laughs>
Hindi ko napansin.
Nabenta na yung kulay puti mo. Tapos ito naman, mukhang ano to. Anong tawag dito?
Persian, big bone.
Persian. Hello, Kuya Joseph. <laughs> Parang gulat na gulat ka.
Oo.
Kambing ko baka makuhanan. <laughs> Dito tayo, mainit eh. Dito tayo sa gilid. Laki ng pusa ni ate oh. Persian.
Molly! Molly, stand up! Molly, stand up!
Natutulog eh. Magkakano mo ito ina-out? 8,000. Lalaki ba ito, babae? Lalaki. Oh, negotiable po yun, 8,000. Tapos kay Kuya Joseph naman dito.
Yan.
Ano bang tawag dito sa ibon na to?
Lovebird.
Lovebird. Magkakano?
150.
Oh, 150 lang isa ha. 150 isa, lovebird. Oh, ayan oh. May pa-airing-airing pa Alps 1 kayo. Lovebird na lang. <laughs> Ano kaya? Napakamura pa, oh, di ba?
150.
Pag natalisod ka, may 150 ka na kagad, no?
Yon. Pag nanganak pa, dadami.
<laughs> Oo, di ba? Ang bilis man paramihin. Kahit page lang yung pakain mo, di ba?
Yeah.
Ayan, oh.
Yun.
Ma, binigyan kita, pinapit ko dito kay ate.
<laughs> Hindi, may dadating sa kanya mas maganda, may logo ni Kuya Odeng. Oo, yun may mas maganda.
Thank you po, thank you.
Ayun, hintayin ko yan yung may logo mo ha.
<laughs> Ayan, Kuya Jerwin, kumusta Kuya Mer?
Ayos, ayos.
Ayan, at ito nga yung paninda ngayon ni Kuya Jerwin dito.
Si ate nabigyan ko nakaraan.
Chihuahua ba to, Kuya Jerwin? Chihuahua ba to?
Chihuahua, Chihuahua.
Chihuahua. Ilang months na itong Chihuahua mo?
Tsaka katapusan na mamigay.
1 and 2 months yan.
Palabas nga ako, pwedeng palabas.
Breeder na yan.
1 and ano.
Ayan, dito tayo. Dito ako sa kabila para maliwanag. Dito kasi against the light eh. Ayan.
1 year and 2 months.
1 year and 2 months.
Kung may installment nga ng ano, pag
Tas babae. Ano na daw to?
Babae, babae.
Kuya Jerwin.
Mag-hit na daw sabi ni Kuya Jerwin. Magkakano ba binibenta Kuya Jerwin?
10, negotiable pa yun.
O, 10, negotiable. Chihuahua po yan, Chihuahua na babae. With papers ba to Kuya Jerwin?
Wala, wala.
Vaccine lang sa deworm.
Birth record lang.
Bet record, alright. Tapos yung isa, ito.
Yan, Shih Tzu, liver line.
Ayan, Shih Tzu Liverline.
White, pure white.
White. Magkano ang 7.5.
7 lang, 7.5.
Babae, lalaki?
Lalaki.
Lalaki po, lalaki.
Negotiable. Kasi madalang ang white.
Kaya nga eh, bihira. Madalas brown at saka black, no?
Oo.
Tapos may husky dito, Siberian Husky si Kuya.
Siberian ako. Oo. Woolly.
Woolly.
With paper yan, with paper.
Magkakano yung ano?
18, negotiable pa rin.
Parehas.
Oo.
Magkano yung, ay, magkano, babae, lalaki?
Parehas lalaki.
Parehas lalaki. Wait lang, lapitan natin para makita ninyo yung itsura nito. Oh, ayan, oh. Alright. Ilang months na nga to, Kuya Jerwin?
3 months, 3 months.
3 months pa lang po ito. Napakalaki na, oh. Ayan, pure and with papers po talaga to. Kompleto ang kanyang papers mga kuya. 18,000 po yan. Fix o negotiable?
Negotiable.
O, negotiable pa po yan. Tapos yung number ni Kuya Jerwin, syempre hindi natin kakalimutan kukuhain natin. Yung number mo nga ulit.
Nasa iyo.
Nasa ilalim na kasi para 0923
So sige, 0923 690
690 0979.
0979. Yan.
O, yun o, Kuya Jerwin. So, pag nakita po ito yung video na to, kontakin nyo lang si Kuya Jerwin doon sa number na ibinigay niya. Baka sakaling available pa to. Unahan na po kayo kasi pag na-upload namin to, marami ang magko-contact dito sa Husky na to.
Oo. Sold out na agad yan.
At saka yung sa Shih Tzu Liverline and Chihuahua. Alright, salamat kay Jerwin. Sana masold out agad itong mga paninda mo.
Salamat sa viewers.
Ayun, thank you, thank you sa inyo lahat. Ayan mga kuya, bilihan natin ng pantali si Sophia. May alaga kasi akong aso sa bahay, si Sophia. Na-adapt ko lang yun nung last 3 months na ata pala si Sophia. So, yung tali kasi niya, ganito, yung tanikala niya. Napuputol sa kanya, malakas eh. So, bilihan natin siya nito. Oh, mura lang, 120 lang. Ito na. Bibili ako ng tali niya. Ha? Oo. Kagatin. Bago ng tali mo.
Diba? Papalitan na natin yung tali ni Sophia. Alright, dito na yung bagong tali ni Sophia. Yung binili natin kanina sa Bocaue, Bulacan. So, bago na ang tali ni Sophia. Maganda, luwagin natin ng konti, Bia. Dali. Yan. Alright.
Hirap siya matulog.
Ha?
Hirap siya matulog kay dikit ang tali na.
Binilihan ko ang bagong tali eh.
Nakaupo siya. Laki naman masyado.
Hindi, magaan lang po ito. Magaan lang naman ito, hindi naman ito kadena. Ayan o. Yun o, ganda ng tali ni Sophia.